So ayan guys, for today's video, bali gagawin ko ngayon ay mag-ano ko ngayon ng taniman ng ano ng pinya, maghawan o mag-alis ng mga damo nito. Tulad dito, aalisin ko na yan para taniman ng pinya. So kasi meron ko dito pinya na itanim, kunti lang. So dito, dito ko naisipan na itanim kasi bakante ito eh, walang tanim ito masyado. Tanggalin ko lang ito para maganda tingnan. Saka mawala yung mga damo dito. May damo na eh. So linisan ko muna ito bago ko taniman. Ayan. So itong mga damo na to, alisin ko na yan. Ayan. So dito ako magsimula na alis ng mga damo. Ito na yan.
So, ayan guys, bali, ah, uh, nalasan ko na ng damo yung iba. Ayan o. Bali, yan muna ang tataniman ko ng pinya. Bali, yung mga tingin ko, mga limang piraso, kaya limang piraso, sampo. Try kong sampo kung kaya. Isang metro yung distansya niya, yung ilagay ko. Okay, yung ano, ah, uh, isang metro yung distansya mula dito hanggang dito. So, isang ganito. Isang ganito ng kahaba, oh. Ito na yung guide ko, isang metro. Sinukat ko na eh, hanggang dito. Ang balikat ko hanggang dito. So, hanggang dito, itong habang to na na kawayan, ano yun? Sukatin ko na.
So, so ayan guys, bali nga pala, walo lang yung kaya. Kaya nitong espasyo yan. Bali, yung distansya niya ay one meter. one meter papunta doon, one meter papunta dito. So, yun ang ano ko, ang distansya ko dyan. Para may distan-, distansya ng konti. So, okay na yan. Pwede na yan eh. Pwede na yan. Sa tingin ko yung distansya niya, isang metro. So, yan. Bali, kunin ko na guys yung tatanim ko. Yan, kunin ko muna. So, ayan guys. Bali, ito na nga pala yung ano, yung tatanim ko. Ayan. Ito. Ayan o. So, hindi ito yung ano mismo, yung corona ng pinya. Yung, yung ito yung bunga, saka yung ano, sa taas, yung sa taas. So, hindi ito, hindi ito ganun. Ito yung mga saha ng pinya, yan o. Yan o, mga saha yan eh. Yan o. Ayan. Kaya tingin ko parang ano to, maganda to. So try natin kung maganda to. Bali ito nga pala guys, bali ito ay yung Hawaii, Hawaii na pinya. Ayan. So ito yung ano klaseng ano, ito yung uri ng isang pinya na pangalan ay Hawaii. Hawaii ang pangalan. So try natin kung okay rin to. So bali ito ay in order to sa ano, sa online yata to eh. So hindi naman ako dito nagbili nito, yung kapatid ko nagbili nito, hindi naman ako. Bali pinatanim, pinatanim ako nito ng pinya. So ito, dito ko na lang itanim sa baba na to. Ayan. So try natin kung maganda rin to. Ayan. Walang piraso lang muna kasi yun lang kaya ko ngayon. Kasi umulan-ulan eh, kaya ganito konti lang yung matrabaho ko. So bukas naman yung iba dito.
So ayan guys, bali natanim ko na yung walong piraso. So yung iba ay bukas naman. Bali konti lang to, ito yung konti lang yung itatanim ko kasi konti man lang yung uh, binili. So ayan oh, yung walo piraso. Ayan oh, ganun lang ang distansya ko. Saan na yan, yan oh. Yan lang oh. one meter, one meter, one meter, one meter. So hanggang doon na sa baba, pati doon sa dulong yun, tataniman ko pa yon. Yan doon. Parte doon, oh, tataniman ko pa yan. So bukas naman kasi umuulan eh. Kanina umulan, kaya ngayon ako nakapagtrabaho. So bukas naman kasi may iba naman akong, kasi may iba pa akong gagawin eh. So, bukas naman, bukas sigurado doon na ako kahit sa taas parte. Kasi dito sa parting to, hindi na ako magtatanim. So kasya na yon. So ayan guys, bukas naman ulit.